Handog sa inyo ng Batsilyer ng Sekundaryang Edukasyon Meteor sa Ingles, Block 1. Maraming salamat po.
Sariwa't sagana. Ganyan mailalarawan ang bundok ng Hiraya na tahanan ng iba't ibang uri ng hayop at halaman. Sila ay namumuhay ng payapa at matiwasay sa bundok na ito. Matatanaw ang luntian at berdeng-berde na kulay ng kapaligiran na nagmumula sa mga naglalakihang mga puno na ilang taon na ang tanda at nagsisilbing silungan, tulugan at palaruan ng mga hayop. Napakantig ding pagmasdan ng mga bulaklak na namumukadkad sa iba't ibang sulok na tila palamuti sa bundok. At ang malawak at napakalinaw na ilog naman kung saan patuloy na masaganang dumadaloy sa puso ng kagubatan. Lahat ng ito ay ang mga biyayang bukas palad na inilahad sa kanila ng Bathala. Sa matiwasay na lugar ng Hiraya, magsisimula ang kwento.
Sandali! Sandali!
Madayang ibon! Alam mo naman di kami marunong lumipad eh! Nenge, hindi niyo ako maaabot! Ha? Ganyanan pala ah! Etong sa'yo! Hoy! Ano ba?
<laughs> Bastang sisiw!
Ano yun? Manto!
Oh, tama na yan! At baka mahulog na naman sa bangayan.
Yung lambing na yun kasi eh! Nabibig!
Hep, hep, hep! Itigil nyo na nga yan. Maghanap na lang kaya tayo na makakain sa hapunan ng El. Oo nga, at tumutunog na rin ang tiyan ko.
Eh, palagi ka nang gutom ah!
Check! Halina nga kayong dalawa at baka abutin pa tayo ng gabi dyan sa sala ninyo. Okay lang bang maiwan ka muna dito, Maya? Mamimitas lamang kami ng mga prutas.
Ayos lang.
Tara na nga.
Lahat sila ay naghiwalay upang maghanap ng kanilang pwedeng makain sa iba't ibang sulok ng gubat. Sa kabilang banda, si Maya ay nanatili naman sa tubig at naghintay sa kanyang mga kaibigang kapwa hayop. Nang makakuha ang lahat ng sapat na pagkain, ay bumalik sila sa kinaroroonan nila kanina at kanilang inilatag ang kanilang mga nakuhang Mga prutas.
May dala kami para sa'yo. Nagustuhan mo ba, Maya?
Ganito ang mga hayop sa Hiraya. Sila ay nagtutulungan at nagbibigayan sa kung anuman ang meron sila. Bawat tulong na ibinabahagi ay bukal sa kanilang kalooban at lahat sila ay likas na may magandang loob. Maliban na lang sa isa. Kinabukasan ay dumating na ang inaasahang ulan. Bawat isa sa kanila ay nagpasilong sa malalaking puno ng gubat. Habang si Matu at ang kanyang ina ay magkayakap sa ilalim ng puno. Iniinda ang bawat patak at ang lalong paglakas ng ulan sa bawat segundo. Nanatiling magkayakap ang mag-ina habang hinihintay ang pagtila ng ulan.
Mukhang tumigil na ata ang ulan, anak.
Mukhang wala na nga ho, Nay. Ngunit basang-basa naman tayong dalawa.
Oo nga eh. Parang hindi na sapat ang pagsilong lamang sa mga puno. Ano kayang mas magandang gawin? Paano kung putulan na lang kaya tayo o maghanap ng ibang titirhan?
Nay, paano kung putulin na lang natin ang mga puno sa bundok ng Hiraya at gawin natin itong tirahan?
Matu, alam mo naman hindi pwedeng putulin ang mga puno dito sa Hiraya.
Eh, baka maiintindihan naman siguro po ng gubat kung pumutol lang tayo ng kahit konting puno.
Anak, lilipas din naman ang ulan. Tsaka, hindi na natin kailangan pang magputol ng mga puno dyan.
Opo, Nay.
Iyon na ang huling sinabi ng nanay ni Matu patungkol sa puno. Ngunit desidido itong sundin ang pinaplanong bahay kahit na matinding ipinagbabawal ng kanyang ina. Kaya noong nagkataong wala ang nanay niya sa bahay ay pinutol niya ang puno at kanyang ginawang bahay. Patapos na si Matu sa sorpresang handa para sa kanyang ina nang biglang dumaan ang selosang sawa na kanina pa nagmamasid.
Ano ang iyong ginagawa, Matu? Sino ang maninirahan dyan? Tila bahay ng isang prinsipe at prinsesa.
Oo, isang Prinsesa at prinsipe ang nakatira dito. Dahil bahay namin ito ni Inang. Napakaganda, di ba? Selosang sawa.
Ha! <laughs> Saan ba gawa ang iyong bahay? Ubisan. Kung gawa sa ginto't pilak ang iyong bahay, o baka magselos!
Hoy! Kahit gawa sa kahoy ang aming tirahan, ay natitiyak ko kung matibay ito. Sa bagay, eh ikaw ba? May bahay ka ba?
Che!
Ito na lamang ang nasagot ni Sawa at padabog na iniwan si Matu sa inis. Sa sobrang selos ni Sawa sa pinapatayong bahay ay pasikreto siyang pumunta sa gubat upang ituloy ang masamang binabalak. Sa kagustuhang palamangan ang bahay na ginawa ni Matu, walang pag-aatubili niyang pinutol ang mga puno sa kagubatan. Habang nakatuon ang pansin ni Sawa sa pagpuputol, nakita ni Aling Pagong ang ginagawa ni Sawa sa kagubatan.
Selosang sawa! Ano ang iyong ginagawa? Bakit mo pinuputol ang mga puno?
Huwag kang mangialam dito, Aling Pagong.
Hindi! Hindi mo dapat pinuputol ang mga puno! Wala itong ibang dala sa atin kundi kasaganahan, tirahan, at mga biyaya para sa ating lahat! At kapag ipinagpatuloy mo pa iyan, ay baka kung ano mangyari sa kagubatan natin!
Talaga si Aling Pagong, napaka-nervyosa. Ilan ang pinutol ko, sapat lang para higitan ang mayaman na ngayon!
Hindi! Maliit man o marami ay hindi mo pa rin dapat pinuputol ang mga puno, selosang sawa!
Ay, mabuti pa at umuwi ka na, Aling Pagong. Hayaan mo na ako rito bago ka na problema!
Naghalong takot at pag-aalala ang naramdaman ni Aling Pagong sa pangyayaring iyon. Ngunit wala siyang magawa kundi manahimik na lang sa tabi. Nagpatuloy si Sawa sa ginagawang bahay at nang ito'y matapos ay ipinaglandakan niya ito sa lahat. Nang makita ng ibang mga hayop ang bahay nina Matu at Sawa, pati sila ay gumawa rin ng kani-kanilang bahay. Pati mga bulaklak sa puno ay di na pinalampas at ginawa nilang pang dekorasyon. Dahil dito, maraming puno sa gubat ang kanilang pinutol at kung titingnan sa kalayuan ay halos kalbo na ang dating berde na bundok Hiraya.
Kay ganda naman talagang pagmasdan ng aking bahay.
Ay, tila kaharian ng isang reyna sa dami ng bulaklak sa paligid. Nararapat lang ng isang marilag na binibining katulad ko ay tumira sa bahay na ito. <laughs>
Yun na yun! Wala pa sa bahay ko kasing taas ng mga puno na tila abot kalangitan. Kitang-kita rito ang buong bundok ng Hiraya! Ha? Bakit? Water resistant ba ang mga bahay niyo? Ang bahay kong nakatayo sa gitna ng ilog ay kayang-kayang labanan ang malakas na agos ng tubig. At di lang yon, marami pa ang mga palamuti! <laughs>
Da! Walang binatbat ang mga bahay nyo sa bahay ko.
Bakit?
Dahil napakatibay nito. At alam niyo ba saan gawa ito? Saan?
Saan?
Sa Nara! Sa pinakamatibay na puno sa bundok ng Hiraya!
Dahil sa ginawa nilang pagputol sa mga puno at pagpitas ng mga bulaklak at halaman, ay hindi nila namalayan na unti-unti nang nasisira ang dating na malasog na kabundukan ng Hiraya. Ang dating naglalakihang mga puno ay kalbo na. Masyado nang maalinsangan dahil tirik na tirik ang araw. Mainit na rin ang hangin na ibinubuga sa bundok ng Hiraya. At naubos na rin ang mga prutas sa gubat dahil pati ang puno ng mga prutas ay hindi pinalampas sa pagputol.
Ay! Si Aling Pagong!
Aling Pagong! Aling Pagong! Aling Pagong! Aling Pagong, gising po! Gumising kayo, Aling Pagong! Aling Pagong! Aling Pagong!
Dahil yun sa ilog dito sa gubat.
Kulay! Paypayin mo gamit ang pakpak mo!
Aling Pagong! Kasalanan mo kasi ito, Bato! Ikaw naman ang nag-umpisa ng pagputol ng mga puno!
Kasalanan ko ba? Ginawa ko lang yun para magkabahay kami ni Ina!
At patuloy kong ipinaalala sa'yo na mali ang ginawa mo, Bato! Ngunit hindi ka nakinig! Kayong lahat ay magbibingi-bingihan sa hinaing ng gubat!
Pasensya na, Ina!
Kahit gaano man kalakas ang daloy ng tubig mula sa ilog ay may hangganan din ito. Dahil wala na ang mga puno at halaman sa gubat, kung saan sila ay tumutulong upang makontrol ang antas ng tubig sa atmosfera sa pamamagitan ng pagtulong sa maayos na daloy ng tubig, ang tubig sa ilog ay tuluyan nang nawala. Ito ay natuyo, kaya tuluyan na nilang naramdaman ang Ni Inang Kalikasan.
Tulong!
Tulungan niyo ako! Wala na tubig sa ilog!
Maya! Maya!
Wala na ang aking tirahan!
Maya!
Teka! Ano nangyari sa ilog? Bakit? Bakit wala na itong tubig?
Bakit?
Maya,
Bakit tila lahat ng bagay sa gubat ay binabawi sa atin? Ang simoy ng hangin, ang bunga ng mga puno, at ngayon naman ay ang daloy ng ilog.
Ito na nga ang sabi ni Inang. Kasalanan natin ang lahat. At tayo lang din na makapaghanap ng solusyon dito. Kulay Tamtam! Dalhin natin siya sa kanyang bahay. Mukhang nanghihina pa siya. Dali.
Dinala nila ang matandang pagong sa kanyang bahay at hinayaan muna itong makapagpahinga. Habang silang lahat ay nagturuan kung sino nga talaga ang tunay na may sala. Sumama na rin si Sawa sa kanila nang marinig ang nangyari sa ilog.
Napakainit! Ikaw man to ang may kasalanan ng lahat ng to! Hindi ko naman puputulin ang mga puno kung hindi mo sinimulan yun!
Ano? Ikaw nga! Ginawa mo bang palamuti ang mga bulaklak?
Oo! Walang mali sa ginawa ko! Masama bang manghangad ng sariling tirahan? Ha?
Tumigil na kayo tatlo! Hindi ako nagkulang sa pagpapaalala at pagbibigay babala sa inyo sa tuwing pumuputol kayo ng mga puno sa gubat upang gawin yung bahay. Hindi pa kayo nakontento dahil pati mga halaman na inyong pinitas at ginawa ninyong palamuti. Pati mga halaman ng mga prutas na siyang pinagkukunan natin ng mga pagkain ay hindi ninyo pinalagpas! Kung hindi niyo kayang bigyan ng simpatya ang lahat ng hayop na naninirahan dito sa Hiraya, ay sana'y maawa naman kayo sa munting kaibigan na naninirahan din sa ilog.
Pasensya na po, Aling Pagong. Pero nais po sana namin malaman kung meron pa bang paraan. Baka pwede pa po natin mabalik sa dati ang ating tirahan.
Opo, Aling Pagong.
Mga bata, ang pagbalik sa dating nawasak ay kailanman hindi madali. Susubukin kayo ng panahon at sirkumstansya. Sigurado ba kayong handa kayo sa mga pagsubok na inyong haharapin?
Oh, kahit pa puro man kami sa butas ng karayom, may balik na ang tubig dito sa ilog, Aling Pagong. Sige na po!
Teka, Isa ako sa may kasalanan kung bakit nangyari sa ating gubat. Kung kaya't nais ko sanang alagaan ang iyong kaibigan. Kung ano man ang mga gagawin mo, maaari ba yun?
Wala kaming ibang mapapagkatiwalaan. Kaya ay wag na wag mong pababayaan ang kaibigan namin, Sawa.
Kung gayon, ay ihanda niyo na inyong mga sarili.
Sa kasunod na bundok ng Hiraya, doon matatagpuan ang talon at dalawang bagay ang kailangan ninyong tandaan. Una, sa gabi lang maaaring lakbayin ang talon sapagkat pagmamay-ari ito ng diwata ng buwan kung kaya't sa gabi lang din makikita ang landas patungo rito. Pangalawa, kailangan niyo ang basbas ni Bantay Tubig bago kayo makakuha ng mahiwagang tubig. Dahil kung wala ang basbas nito ay tila wala na ring silbi ang tubig. Naglakbay sila papunta sa kasunod na bundok kung saan matatagpuan ang talon ni Libulan. Nakita ng tatlong hayop na kung ano ang ikinalbo ng bundok Hiraya ay siya namang kasaganahan ng mga halaman at puno rito. Malamig din ang simoy ng hangin na marahang lumalapat sa kanilang mga balat. Nang matanaw nila ang talon, sila ay namangha sa angking ganda nito.
Ang talon! Ang talon!
Tila ba parang nakalimutan din nila ang kanilang sadya kung bakit sila naparoon.
Napakaganda naman dito! Napakalinis! Napakalinis at ang lawak ng talon! Masarap siguro maligo dito sa bato at mukhang malamig ang tubig!
Oo nga! Tumigil ka nga, Kulay. Hindi tayo nagpunta dito upang maligo sa talon. Nandito tayo upang makita ang tagapangalaga ng tubig. Bantay tubig. Eh, mukhang wala namang tao dito.
Oo nga, Sultan.
Nandito lang siya.
Wala.
Maniwala kayo.
Wala namang nangyayari.
Sigurado ako.
Si Bantay Tubig!
Bantay tubig!
Ano ang iyong pakay at bakit nandito kayo? Sa talon ko?
Nandito po kami upang humingi ng tubig. Mahal na bantay tubig. Opo!
Opo! Tulungan niyo po kami! Tulungan niyo po kami maibalik ang kasaganahan ng bundok Hiraya ang aming nasira! Malakas ang epekto nito sa amin! Napakainit at ang alinsangan! Wala na rin po kami mapagkukunan ng pagkain! Gutom na gutom na po kami! At natuyo pa po ang dating malawak at malinis naming ilog! Pakiusap po!
Pakiusap po, bantay tubig.
At sa tingin niyo ba ay ganun-ganun na lang kadali para sa akin na ibigay ang tubig sa aking talon?
Bantay tubig! Kahit pa po lumuhod kami sa iyong harapan, ay gagawin po namin ang tubig!
Opo! Opo!
Sige na po! Sige na po!
Sa bagay, matagal-tagal na rin akong naiinip dito sa aking talon. At hindi ko na maalala kung kailan ako huling natuwa dito sa aking talon. Kung kaya't sana'y bigyang kagalakan niyo ang aking
Teka! Saan sa Bantay Tubig?
Nasaan na siya? Ganun lang ba yun? Ano nang gagawin natin?
Oo nga, hindi ko siya maintindihan. Paano ba natin pasisiyahin ang isang bantay tubig?
Alam ko na! Paano kung tayo mag-alay ng isang sayaw at kanta para kay Bantay Tubig? Narinig ko na mahilig sila sa mga nilalang na naglalaan ng oras para sa bahay ng kanilang kadakilaan. At hindi lang ay hindi ba? Bato, tamtam, gano'n naman na ginagawa tuwing may isang hinihiling na kahilingan sa isang diwata. Di ako magugustuhan ninyo ni Bantay Tubig!
Wala na akong maisip na ibang solusyon maliban sa sinabi mo, Kulay. Kaya yan na lamang ating subukan. Wala naman siguro mawawala kung gagawin natin.
At may pamamalas ko ang malagitong boses ko! Di ako mahihiya si Regine Velasquez sa magiging Asian Songbird ko!
Oo nga! Bantay tubig! Bantay tubig! Handa na po kami ipakita ang aming talento!
Opo!
Handa na po kami.
Teka, natatabunan ako! Kanina ka pa, Matu, ha?
Ano ba?
Kanina pa kayo!
Ba't kayo nag-aaway?
Ako naman, ang gahaman mo talaga, Matu!
Ano ba? Sumasayaw lang naman tayo dito eh.
Ako naman!
Tila hindi nyo naiintindihan ang nais ko ipabatid! Hindi nyo pa ba naiintindihan na hindi makakatulong ang pagpapakitang gilas sa sitwasyon ninyo? Sa bagay, yan naman ang solusyon nyo sa lahat, hindi ba?
Teka, hindi ko siya maintindihan! Nagbabago na ako!
Akala ko ba Magugustuhan niya.
Mukhang wala na ata tayong mapapala dito tatlo. Pagod na ako! At kung ito hangganan ng ating misyon ay mas mabuti kung umuwi na lang tayo tatlo!
Hindi! Hindi tayo pwedeng bumalik ng gubat na walang dalang solusyon. Lalo na naghihintay si Maya na makauwi tayo.
Pero pagod na ako, Tamtam!
Alam ko na. Paano kung kumuha na lang tayo ng tubig? Walang basbas. Doon tayo talon mula kay Bantay Tubig.
Teka, hindi niyo ba naalala ang sinabi ni Aling Pagong? Na huwag kumuha ng tubig kapag walang basbas si Bantay Tubig? Ano, Tamtam? Ito ba susundin nating plano?
Kulay! Tamtam! Ilang oras na lang sisikat ng araw! Ano ang gagawin natin? Nag-iisip ka ba?
Pero...
Hindi. Kailangan natin iligtas si Maya. Lalo na ang buong gubat ng Hiraya.
Kung gayon, kailangan natin bilisan. At bukas ay sikat ng araw!
Tumango na lamang si Tamtam kay Mati, senyas na pumapayag ito sa mungkahi ng kaibigan. Kumuha sila ng tubig sa talon na sapat lamang para sa kaibigang si Maya. Hindi sigurado kung dahil lang ba sa init o dahil paakyat na ang daan patungkong Hiraya. Ngunit naramdaman nila ang matinding uhaw at gutom. Umabot hanggang gabi ang kanilang paglalakbay, ngunit ininda nila ito para sa kaibigang naghihintay. Inilipad ni Kulay ang tubig papunta sa kaibigang si Maya, habang ang dalawang hayop naman ay sumalampak sa tuod ng puno dahil sa pagod at matinding pagkauhaw. Ibinuhos ni Sawa ang tubig na nakuha mula sa talon kay Maya at maiging naghintay ang mga hayop sa pagbabalik buhay ng kaibigan. Ngunit wala itong naging reaksyon sa pangyayari.
Aling Pagong!
Teka, teka, bakit hindi pa rin nagigising si Maya?
Bakit nagigising si Kulay? Maya!
Maya?
Maya!
Maya!
Maya! Maya!
Maya, gumising ka!
Ano nangyayari? Bakit di na walang epekto ang mahiwagang tubig sa kaibigan ninyo?
Pasensya na po, Aling Pagong. Sinubukan po namin pasayahin si Bantay Tubig. Ngunit hindi po namin mabatid kung ano ang nais niyang ipagawa sa amin. Kasalanan ko po at sumuko na lang ako agad.
Hindi po. Ako po ang may kasalanan dito. Kung nakinig lang sana ako sa inyo ng inay, ay hindi magiging ganito si Maya. Pasensya na po.
Ako rin po! Dahil naging suwail ako at gahaman ako sa mga material na bagay na nakalimutan ko ang katalikan ng Hiraya. Ang Hirayang sinira din ang puso namin.
Kung hindi ko lang pinairal ang aking kayabangan, ay sana marami pang punong matayog nakatayo sa ating kagubatan, kaya pasensya na talaga.
Kasabay ng paghingi nila ng tawad sa isa't isa, ay ang pag-iyak din ni Kulay sa likod para sa kaibigang di pa gumigising mula sa pagkakahilay. Maya't maya ay may biglang sumulpot sa kanilang likuran.
Ito! Ito ang nais ng puso kong makita. Pagsasamahan na puno ng pagmamahalan at pagpapatawaran sa bawat isa. Madaling dayain ang pagkain. Ngunit ang tunay at busilak na puso ay tila ginto kay hirap hanapin. Marami nang dumaan sa ating daigdig. Ngunit iilan lang ang nagpakita ng purong intensyon na walang halong panlilinlang o pagmumukha.
Manghang-mangha pa rin ang lahat pero ang munting kulasisi ay humahagulgol na kumapit sa paanan ng bantay tubig saka ito ay nagmakaawa.
Parang awa niyo na po! Parang awa niyo na po, ibalik niyo po ang lakas ng kaibigan ko! Ibalik niyo si Maya!
Tumayo ka dyan, Iha. Huwag kang mangamba at ibabalik ko ang lakas ng iyong kaibigan. Pati na rin ang sagana ng iyong kagubatan. Basta't ipangako mo sa akin, mananatiling busilak ang iyong mga kalooban at iingatan ninyo ang kagubatan katulad na lamang sa pag-iingat niyo sa inyong mga kaibigan. At huwag na huwag kayong masisilaw sa mga materyal na bagay. Kung kaya't sana'y bigyang sagana ninyo ang kagubatan na ito.
Ibinuhos ni Bantay Tubig ang kanyang mahiwagang tubig ng talon sa ilog. Sa isang iglap ay biglang rumagasa ang tubig. Nagsitubong muli ang mga puno, napuno ng bulaklak ang paligid, at bumalik ang malamig na simoy ng hangin. At dahan-dahan na rin magigising si Maya.
Narinig niyo ba yun?
Maya! Maraming Maraming salamat po, Mahal na Diwata!
Malamig na! Napakalamig!
Maraming salamat po, Bantay Tubig!
Opo, maraming salamat po.
Bumalik na sa dating kasiglahan at kasaganaan ang kanilang bundok. Si Maya ay bumalik na sa ilog. Ang ibang mga hayop naman ay namumuhay ng payapa at masaya sa kani-kanilang mga bahay kasama ang kanilang pamilya. Lahat sila ay mas naging maingat at maalaga sa kanilang gubat. Kailanman ay hindi na sila muling pumutol ng mga puno. Ngayon, sila ay nagtatanim upang mas dumami ang kanilang puno at mga halaman. Bumalik din ang kanilang pagkakaisa dahil ngayon ay mas matibay na ang kanilang samahan at mas nagkakaunawaan na sila. Ang nangyari sa Bundok Hiraya ay nagsilbi Aral na sa lahat ng hayop na ang pag-abuso sa gubat ay masama dahil hindi maganda ang naidudulot nito sa lahat ng nakatira sa gubat. Dahil sa nangyari, kanilang napagtanto na dapat lamang alagaan ang ating mga gubat at huwag itong pabayaang masira. Kanila ring napagtanto na masama ang dulot ng pagkakaroon ng kasakiman sa puso, lalo na ang mainggit.